Posibleng dahilan kung bakit may mga OFW na tumitigil o nababawasan ang pagpapadala ng pera sa kanilang pamilya sa Pilipinas. Narito ang ilan sa mga karaniwang rason. Una, tumaas ang gastusin sa abroad. Marami sa kanila ang kailangang tustusan ng sarili nilang pangangailangan tulad ng renta, pagkain, insurance at iba pa. Kapag tumaas ang cost of living, mas kaunti ang natitira para maipadala. Pangalawa, may sariling pamilya na sa abroad. Kapag nagkapamilya na ang isang OFW sa ibang bansa, natural na mahati ang suporta. Kailangan ding unahin ang asawa at anak na kasama nila. Pangatlo, pagod o pagkadismaya. May mga OFW na nakakaramdam ng pagod o pagkadismaya lalo na kung nararamdaman nilang inaabuso ang kanilang kabaitan. Halimbawa, kapag kailangang humingi pero hindi naman pinapahalagaan ang sakripisyo nila. Pang-apat, paghahanda sa pag-uwi. Ang iba tumitigil muna sa pagpapadala para mag-ipon ng puhunan, pambili ng bahay o kapital sa negosyo sa pagbalik nila sa Pilipinas. Panglima, problema sa trabaho o visa. May mga OFW na nawalan ng trabaho, nabawasan ng oras sa trabaho o nagkaproblema sa kanilang mga dokumento kaya't naaapektuhan ang padala. Pang-anim, pagkawala ng tiwala sa pamilya. Kung may issue sa paggamit ng pera o hindi pagkakaintindihan, pwede magdulot ito ng paghinto sa pagpapadala. Pangpito, hindi natutupad ang pinag-usapang responsibilidad. Halimbawa, may usapan na ipagpapatayo ng bahay, mag-iipon para sa negosyo o pagpapaaral, pero hindi ito nasusunod o nagagamit sa tama ang pera. Pangwalo, nagkakaroon ng personal na problema sa pamilya. Halimbawa, tampuhan, selosan o hindi pagkakaintindihan sa asawa, kapatid o magulang. Pangsyam, sobrang pag-asa ng pamilya sa OFW. Kapag nararamdaman ng OFW na sila na lang lagi ang inaasahan at hindi na nagsusumikap ang mga naiwan, pwedeng mawalan sila ng gana. Pang-10, nagkakaproblema sa kalusugan. Kung may iniindang sakit o aksidente, kailangan nilang unahin ang sarili nilang gamutan. 11. Natutong mag-prioritize ng sarili. May mga OFW na napagtanto na dapat nilang isipin ang sarili nilang kinabukasan, retirement, sariling bahay o business, lalo na kung ilang taon na silang nagbibigay pero walang napapala. Pang 12, emosyonal na pagkapagod o burnout. Matinding stress sa trabaho, homesickness o lungkot sa ibang bansa ang nakakaapekto rin sa kanilang desisyon na huwag munang magpadala.
Pang 13, may bagong relasyon o responsibilidad sa ibang tao. Minsan nagkakaroon ng bagong karelasyon sa abroad o may taong tinutulungan din bukod sa pamilya. Pang 14, legal or financial issues. Pwedeng may utang o kaso ang OFW sa abroad kaya't na-freeze ang account o sweldo nila. Gusto ng independensya ng pamilya. May ibang OFW na sadyang tinuturuan ang pamilya na tumayo sa sariling paa, lalo na kung matagal na silang umaasa sa padala.